Iyaw, nung isang araw nga, nag-request si misis. Gusto daw niya ng lumpiang gulay. Ay di aray, nilutuan ko. Pakikita ko naman sa inyo kung paano ko yung ginawa. Bale, pinrepare ko muna yung ating mga gagamiting gulay para sa ating lumpiang gulay. Naggayat lang ako diyan ng kalahating kamote at medyo malaki. Dalawang pirasong carrots. Ginayat ko lang ng pahaba-habang gayaan. Meron din nga ako dining sayote, isinama ko na. At para naman sa panggisa, naggayat lang ako din na isang buong sibuyas na puti. At saka isang ulo ng bawang, ginayat ko ng pinong-pino. Ang iba pa niyang kasama ay aray, repolyo, ginayat ko lang ng manipis. Meron din niyang tokwa at saka aring toge. At yan na lahat ng ating gagamiting gulay. At ari nga pala ang aking assistant, nagmemeryenda na. Ready na nga ating mga sangkap, kaya isasalang ko na rin kawali. Naglagay nga ako ng medyo marami-raming mantika at atin munang ipiprito aring mga tokwa. Medyo deep fry nga are para maganda ang luto. Ipiprito nyo lang aray hanggang maging garne ang kulay at maging crispy. Kapag yan ay gayaan na, ay ahunin nyo na. Pagkaprito nga ng tokwa, naggisa lang ako ng bawang at sibuyas. Pagkagisa ay isinunod ko na ang karot at saka kamote. Arang medyo matagal lutuin kaya inuna ko na. Ginisa ko lang aray ng mga 2 minuto. Bagaw, isinunod ko na aring sayote at saka repolyo. Gigisahin lang ng saglit, sabay atin ang titimplahan. Medyo madami-daming paminta, siguro yung mga 891 piraso. Mayroon din yung maalat na asin, siguro yung mga 449 piraso. At ang pinakahuli ay aring oyster sauce. Kakaunti na nga are kaya nilahat ko na. Siguro yung mga isang kutsara laang. Hahaluin lang ng saglit, sabay ilalaglag ko na kaming mga pugay ay toge pala. Ari gigisahin nyo lang ng mga kaunting oras. Sabay ating i-check kung luto na ang mga gulay. Pag yan ay al dente na, iahunin nyo na bago pa ma-overcook. Isasalin ko lang din eh sa medyo malaki-laking lalagyan para mabilis lumamig. Akin lang ari ikakalat para sumingaw ang init. At habang pinapalamig natin iyawn, igagawa muna tayo ng sausawan. Sa isang mangkok, naglagay lang ako ng sibuyas, bawang at saka siling green. 95 pamintang durog-durog at mga 120 asukal na pula. Sabay atin ang lalagyan ng mga isang tasang suka. Kaunting tubig bago sa atin ang hahaluin. Tutunawin lang yung ating mga nilagay, sabay atin ang titikman. Ayos, nadali mo. Kapag malamig na mga gulay, isasama ko na yung ating mga piniritong tokwa. Kukunin ko na ring lumpia wrapper at aking hihimayin para tayo makapagbalot na. Sa isang wrapper, naglagay lang ako ng isang kutsarang gulay mixture. Bibilutin nyo lang ng pagayaan. Medyo maliit at manipis nga yung aking wrapper kaya aking dodoblihin. Para din hindi sumabog pagka ating pinirito mamaya. At yun, gayon lang magbalot ng lumpia ay di kadalay. Ang pandikit ko naman niyan ay harinang may tubig laang. Basta wag niyong gagamitan ng kula at pangit ang lasa noon. Nilutuan ko nga din pala si Eloise ng gulay. Kaso'y ari naman eh walang asin.
Aray, medyo madami na ako nabalot at may kaunti pang babalutin. Akin na munang ipiprito ulit, gutom na mga tao din ay. Nagpainit na nga pala ako diyan ng maraming mantika. Maganda at pantay ang luto ng lumpia pagkalubog sa mantika. Mabilis lang naman na rin ipiprito. Pagka yan ay naging golden brown at crispy tulad na ray, ay aahunin na. Luto na naman ang mga gulay niyan, kaya huwag kayong mag-alala. Magluluto lang ako ng ilan at yung iba ipipreezer ko na. At ari na nga agad ang request ni misis, lumpiang gulay. May kasama pang masarap na sawsawan na medyo mahalang. Ayos na ayos. Iyan, natala ka na. Kainaman na. Iyan, hanggang din na lang ang bidyong aray. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ay huwag niyong kakalimutan mag-like, share, comment, and follow na rin sa mga hindi pa nagpa-follow. Salamat! Shout out nga pala kay Oliver Katigbak ng Lipa City, Batangas, kay Nick Nick from Biñan, Laguna, at kay Zoila Mercado from San Jose, Batangas. Maraming salamat, mga idol, at mag-ingat kayo palagi.